Hi guys! Hello everybody, everyone, and everything. O, diba lahat na yan guys. So for today's video ay pag-usapan natin guys kung paano tayo sumali sa Poppo. Ayan, kailangan po guys meron tayong naka-upload na apps na Poppo. Ito po siya guys. Ayan, sa akin meron na po akong na-upload na apps na Poppo guys. Click lang po natin to guys. So ganito po yan. And then, ito po yung aking account. So diba guys, tingnan nyo yung points ko guys at saka yung coins. So yan. And then guys, kung sumali tayo sa live, kung halimbawa mag-live po tayo guys, i-click lang po natin itong live. Ito, ito guys, live. Click lang po natin yan, ganyan. Tapos, yan, i-go live na, ganon. So, back naman tayo guys. Dito tayo, kung halimbawa mag-party live po tayo guys, ito, i-click lang po natin ito guys. So, yan, then click party. So, dito guys, mamimili tayo kung ano, ano, kung ilang tao ang gusto natin papasukin. May, may siyam, may anim, may apat. So, ganyan lang po guys. Then back po tayo. So, kung gusto niyo sumali guys sa Poppo, i-P M niyo lang po ako. Ayan. Yan po yung aking I D number. So, that's all guys. Thank you for watching. Madali lang dito guys. Promise.